Ano yan? Alay lakad.
Santa Cruzan.
Peter Wangan.
Ha?
Peter Wangan.
Saan yung pan? Dito yung pinto.
Ito na pinto niya.
Yung pinto. Nasaan yung pintuan? Dito ka, Dok. Kaliwa ka. Yan. Para magkakaano tayo.
Yan. Ganyan.
Diba? O, diba? Diba, lovely?
Di pa ganun, dito ang pintuan, oh.
Oo nga, oo nga.
Oo nga, no.
Pag ano no.
Di pa, pag ano natin.
Teka lang.
Yo, wait lang, balikitan muna. Ano natin dito? Oo.
Baliktad eh.
Sa ilalim, no.
Yan. Yan.
Perfecto!
Yan.
Perfect.
Walang maingay mamaya, ha?
Magkakarap.
Baka may humilik, ha?
Sino ba umihilik?
Ay.
Yo, what's up mga kar? Dito tayo sa Oka. Magkakamping tayo mga kar. Kasama ko si Dopa, si Chong, tas si Natural High, tas yung asawa ko din. Dito si Hachi oh. Tara par. Ayun sila mga kar oh. Uy Chong! Chong!
What's up, guys?
Yun oh.
Uy!
Diba?
What up?
Sino to? Yo, Kadopa, Natural High.
Ano, okay ba yung setup natin?
Ayun, diba oh. Hi, lovely! Diba?
Ay!
Diba, par? Oh, ba solid. Diba nahilo ka tumayo, Chong? Ayun, oh. Gugutom na kasi tayo. Tara, kain na. Oh, yan, oh.
Kuha muna. Ambulance.
Okra! Yan, marinate ni Dopa yan. Oh, may ano din tayo dito.
Kaya ko hinuli yan kasi pag niluto namin yan, matigas na.
Butter shrimp. Butter shrimp. Yeah. Diba, mga kar? Meron din tayong suman dito.
Oo.
Shoutout kay mama. Ginawa niya kanina. O, diba?
Ba nilalagyan ng asukal yan?
Ito bar. Sarap nito bar. Whew! Yo, dyan muna kayo.
Tara! Para maliwanag to, kain na tayo, tol.
Tara, kain na. Yo, kain na.
Ito pa. Yan mo.
Yung talong hindi ko pa nilagyan ng
So ayan guys, kakain na kami. So ayun guys, kakain na kami. Tara, sama-sama tayo kumain. <laughs> Food trip!
Let's go food trip. Tara. Sige natin yung beer natin. Tara guys, kain tayo. Ano ba?